Palabok at halo-halo na siya namang aking laging pinupuntahan dito pag pumunta ako dito sa may palengke ng Taytay. Mga nag-uumapaw na sahog na nilalagay sa palabok, lalo na itong sarsa na talaga namang napakasarap dito na ating matitikman dito sa luto ni ka Juling. Ito yung legendary na kainan dito sa may New Taytay Public Market na kung saan halos twenty-five years na silang nagsiserve ng mga ganitong pangmeryendang pagkain at mga lutong bahay at ulam. At swak ito sa ating panlasa na naghahanap ng mga ganitong merienda tuwing umaga o hapon. At dito lang yan sa luto ni ka Juling dito sa may New Taytay Public Market. Ito yung uh, legendary din na halo-halo dito sa luto ni ka Juling na siya namang ating binabalik-balikan dahil napakasarap dito guys at ang dami nitong mga sahog. At sa halagang thirty-five pesos ay matitikman mo itong legendary halo-halo ni ka Juling. At ito naman yung kanilang masarap na sarsa ng palabok na talagang nag-uumapaw ito pag kanilang nilagay sa mismong palabok. At bukod dito may mga lutong ulam din sila dito na available. At ito na yung ating in-order na palabok at halo-halo na bawat order nito ay thirty-five pesos lang. Napakaswak at budget meal na mga halo-halo at palabok. Guys, so ang kanilang palabok, oh, kompleto to. Mayroon ng chicharon. Tapos ito guys, oh, yan. Ang dami siyang mga ano guys, ingredients na nilagay dito. Mayroon siyang uh, itlog. And then, oh, and then yung kanilang malapot na sauce ng palabok. Yan, makikita na. Napakalapot guys, oh. Yan. Tapos sinabayan pa namin itong halo-halo. Yan. Dito yung halo-halo is uh, thirty-five pesos. Yung palabok, thirty-five pesos lang din to guys. Then, kung gusto niyo magdagdag ng asim, ito, lagyan natin itong uh, kalamansi.
Guys, unang tikman natin dito yung palabok ni Ka Juling. Ito yung legendary store na dito sa may mismong New Taytay Public Market. So dekada na sila nagtitinda dito ng mga ulam. Tsaka ito yung mga dessert na halo-halo guys na ating titikman dito sa may uh, karinderya ni Ka Juling. So titikman ko dito yung palabok guys ito. Napakalapot guys ng ano. Halos sa uh, ang dami niya nilagay dito ng mga ingredients. Mayroon siyang itlog, chicharon, tsaka yan. Panalo sa halagang thirty-five pesos. Sigurado siguro ako na mabusog ka na rito guys. Tikman natin to. Sakto lang yung ano, panlasa guys. Hindi naman nagbabari kasi yung alat tsaka yung uh, linamnam ng mismong chicharon. Yan. Yung chicharon nila guys, ganito siya. Napakadami ng chicharon na nakakasya. Pinino yung chicharon. Hinalo mismo dito sa uh, mismong palabok nila. Tikman ko ulit guys para yung uh, ating malasahan yung sarap ng kanilang palabok. Panalo. Kasi ang, ang lapot niya, sakto lang. Hindi siya ganong, iba diba, parang matikman natin na talagang uh, hindi siya malapot. Parang lugaw. Ito, yung kanilang palabok, sakto lang yung paglapot niya. Tsaka yung tamis, uh, tsaka yung alat, tsaka yung timpla ng ano, gusto nilagyan ng kalamansi, panalo rin para medyo siya may uh, ma ma malasahan natin yung saktong lasa. Grabe. Grabe, panalo. Ngayon, tikman natin itong kanilang halo-halo. So dito sa halo-halo, yan, makikita natin na mayroon siyang sahog na hindi, hindi mawala yung saging. Tsaka itong mayroon siyang gulaman, tsaka sago, mayroon ding munggo, tsaka ubi.
Munggo, munggo.
Yun ang halo nito. Ayan, makikita nyo na kompleto to sa, sa sahog. Talagang thirty-five pesos. Ganito na siya kadami. So, ito, kahit dalawang tao pwede itong kumain eh. Mayroon siyang halong saging, gulaman, sago. Mayroon siyang hinalo dito ano, guys, oh, beans, tsaka munggo. And then mayroon siyang ubi. Hindi mawala yung kanilang ubi dito. And then sa panlasa guys, tingnan niya. Yun yung ating titik, uh, titikman niya yung panlasa ng kanyang halo-halo.
Grabe guys. Sakto lang din yung tamis ng kanilang, kanilang halo-halo. So sa mga gusto ng mag-add ng panlasa, available yung kanilang yung gatas mismo na ibap, saka yung asukal na pandagdag dito sa, pero malasahan mismo yung itong napakatamis, uh, sakto lang na tamis ng kanilang halo-halo. Napakadami na guys, oh. Kanina nag-umapausok itong napag-order natin. So guys, napaka-creamy ng halo-halo nila. Yan. Saktong-sakto, tamang-tama lang yung timpla nito. Sa mga gustong pumunta dito guys, dito lang sila mismo sa may uh, New Taytay Public Market ng uh, Taytay Rizal. So ito guys, yung mga dadaanan ko lang sa dito sa area na malapit sa amin sa Taytay, na iba may binabahagi ko sa inyo yung mga available na mga ay na mga paninda na ganitong karinderya nito ni Ka Juling na talagang halos ito rin yung pinupuntahan dito ng mga tao na bilian o kainan ng mga ganitong mga kakanin o kaya yung mga ganitong kainan na kain ng palabok. At marami pa silang tinitinda dito bukod sa palabok at sa halo-halo. Mga ulam, meron sila dito available na tinitinda. At sa mga gustong pumunta, dito lang yan sila sa may village. Yan, sa mismong Taytay Public Market.